Hello guys! This is Soxi Mendoza again at welcome sa aking YouTube channel. So, uh, palambing naman, paki-like and subscribe at uh, para naman masustain natin ang channel na ito. Okay. Hello guys! Ito ang typical na tanawin na makikita mo paggising mo pa lang ng umaga at naglalakad ka. At syempre, thunders na tayo ay tuwing umaga tayo naglalakad sa bandang ito. At uh, dito sa video na ito, ipapakita ko sa inyo yung mga kinulit kong uh, mga videos na ginawa ng mga farmers dito sa aking kapitbahay. Ito, ito makikita nyo guys, ito yung uh, empty na palayan na matapos na makaani. So ito ay kinuhanan ko ng video habang ako ay naglalakad o nagbi-brisk walking tuwing morning. So makikita nyo guys dito kahit summer, May, uh, April, May ay uh, kahit tag-init ay hindi nawawalan ng tubig yan. At thumbs up sa uh, N I A at uh, pinatutubigan yan. Kaya lang ang nakalulungkot diyan, makikita nyo guys yung mga naglutang ng mga uh, bote o plastic bottle dito. Ito guys ay uh, ito ay malinis na at uh, nagiintay ng tamang panahon ng isang farmer para kanya itong, uh, nung unang panahon sinusuyod dyan, pero at hinahan tractor. O yan guys, uh, binidyohan ko itong uh, masakit sa aking paningin ng mga water bottle. Sana, um, I'm calling the city government na sana iba na rin ito. Itong mga uh, tub-, uh, lagay ng tubig na ito, hindi yung uh, uh, pinag-iinitan lamang yung mga single-use plastic. Isama na rin sana ito o magkameron ng, gobyer-, uh, ng tamang programa ang gobyerno para dito. Meron naman, kaya lang siguro ay medyo sugar-coated lamang kung tawagin natin. Ito pa yung opinion ko lamang. Maaaliw ka dito guys pag umaga at ikay naglalakad, talaga makikita mo yung uh, uh, sitwasyon at saka, yan guys, makikita nyo nag-hand tractor na si kuya. So inihahanda na niya ang kanyang palayan para makapag, uh, umpisa na siya na malinis ang kanyang uh, uh, palayan. So guys, ito ay uh, uh, binidyohan ko rin para at least makita nyo yung uh, simula't simula pa kung paano ba ang, gaano ba kahirap ang ginagawa ng isang farmer. Kaya nga sinabi ko sa inyo, sila ay mga unsung heroes.
At ito nga guys, dito sa, sa nalinis na niya, pagkatapos niyang i-hand tractor, ay mag-iintay na lang siya dito ng ilang araw para kanyang uh, italok yung mga uh, palay. At uh, dito guys ay uh, uh, matyagang nililinis ng mga farmers yan. Ito nga guys, doon naman sa kabilang palayan naman. Ito naman guys ay uh, nakapaghasik na siya ng uh, mga butil ng palay at meron na rin kaunting uh, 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 suloy. At dito naman sa kabila guys, makikita nyo itong aking uh, uh, binidyohan din ay nagbubunot guys ang mga kapitbahay kong mga farmers at makikita nyo kung gaano ba nila talaga kinakareer at uh, kung on their bare hands ay talagang dumadaan ang ating mga kinakain sa kanila from ano from uh, the beginning hanggang sa pag-aani. At makikita nyo nga si guys, tal- talagang di alintana ni kuya ang sakit ng likod at itong mga kapitbahay natin, maghapon sila na babad sa tubig dyan guys. At mapalad tayo guys kung tayo ay nakapag-aral at ibang ating propesyon. Pero thumbs up at shout out sa mga kapitbahay kong mga farmers at makikita mo talaga na ito'y talaga uh, kung paano sila naging uh, patient sa paghahanap buhay. Ito nga guys, ito naitalok na nila ang uh, kanilang binunot kahapon at mag-iintay na sila dito. Pagkatapos italok yan ay ilang buwan lamang at uh, uh, kanila itong uh, aalsan ng mga damo, lalagyan ng uh, fertilizer. Ay, um, pero mga nakikita ko dito, mga conventional farming din, eh, gumagamit din sila ng mga synthetic fertilizer at saka ng mga kung ano-ano. Ito nga guys, ito naman yung uh, nakuha ko nung uh, tag-ani dito na clippings dito at uh, ito din ay sa gilid ng bahay namin at uh, makikita nyo guys dito yung mga kapitbahay namin na talagang uh, uh, dati nga nung ako ay maliit pa, nung uh, high school yata, ay talagang uh, naranasan ko rin kung paano manghimalay. At mayroong dito eh na sinasahod namin sa thresher yung uh, mga butil ng palay at ibinebenta namin. At kumikita ako minsan guys ng maghapon diyan five hundred pesos during tag-ani. Pero ngayon ay mechanized na at makikita nyo guys, may mga harvester na sila na tinatawag. Uh, itong uh, uh, makina na ito ay uh, uh, pinagagaan ang uh, ang pinagagaan at pinag- ginagawang efficient ang performance ng mga uh, farmers. Hindi na nila minamano-mano ito. Pero ang disadvantage dito ay medyo nawawalan na rin ng trabaho ang mga kapitbahay ko, kaya nagre-resort sila sa ibang uh, klase ng trabaho. So makikita nyo guys dito, ang bilis ng kanilang pag-aani, hindi na kailangan tuloy, tuloy harvest, tuloy ano na rin, uh, uh, silid sa sako at tuloy benta na rin sa mga rice mills dito. At, at um, Nga, yun na nga ang uh, way ng kanilang uh, pag-harvest ngayon. Mechanized na kunyari, uh, kumbaga sa tinatawag. Eto nga guys, tuwang-tuwa sila. Makikita mo sa mga uh, mukha nila na talagang sila ay tuwang-tuwa dahil harvest time na. So guys, ito ay uh, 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 kinuhanan ko itong video na ito dahil ako'y natuwa dito sa mga kapitbahay ko at talagang lumusong ako sa palayan para ipakita sa inyo na ako'y nung high school ay ito ang aking trabaho, ang manghimalay at mamburaot ang tawag diyan, na sumasahod kami ng, ng mga nilalagyan namin ng ano, yung tre, yung talsik ng thresher at iniipon namin at ibinebenta namin. At ibi, minsan ibinabayad ko sa mga school fees at uh, pinabibili ko minsan ng sapatos, pinababayad sa graduation fee. Yan ang naging buhay ko nung ako'y high school. At awa ng Diyos, ako naman ay nung college ay naging scholar, kaya nakatapos ako ng pag-aaral. Pero guys, ipinakikita ko sa inyo dito na hindi talaga hadlang ang pagiging uh, mahirap para ma, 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 <clears throat> mapagaan mo ang iyong pamumuhay pagdating ng araw. So guys, ito ang sinasabi ko sa inyo, ang mga butil ng palay na sayang uh, nagbigay ng at nag-open door din sa akin para ako ay makapag uh, makatawid ng high school at ng college noon dahil itong palayan na ito ay aking binabaybay dati. So thumbs up sa aking mga kapitbahay na mga farmers. Maraming maraming salamat sa panonood ng aming video. Paki-like and paki-subscribe na lang po sana para naman masustain natin ang channel na ito. Ito po si Soxi Mendoza, bumabati sa inyo ng magandang Saturday ngayong araw na ito. At alam kong walang kuryente ngayon dito sa ibang parte ng Calapan City. Sana'y panoorin nyo lagi ang aming video. Short man o yung mga long videos namin, kahit paano ay nagbibigay ako ng uh, inspirasyon sa lahat na talaga ang lahat ay may kakayahan para mai-upgrade ang pamumuhay natin. Thank you so much. Have a nice day.